Marami tatanong, kumusta na raw yung bahay ng lola mo? Good morning, Ate Rose.
Morning po, sir.
Ate Rose, parang ano, namimiss ko na magluto ng pork humba. Meron ba tayong banana blossom?
Meron po.
Meron pa, no?
Meron dyan, sir.
Ayun yun, lutuin natin para mamaya. Yun ang gusto kong kainin. Nagkikrave ako ng pork humba. So, eto na nga mga HubbyBees. Magluluto na tayo ng pork humba. Katamang-tama kasi marami kaming tao ngayon dito sa bahay. Kaya marami akong lulutuin. Yung sakto lang siguro. Ayoko naman ng sobrang dami. Pinaprepare ko na kay Ate Rose ang mga ingredients. Ate Rose?
Ay, ito lang po, sir.
Nandiyan na ba?
Bawang sibuyas.
May bawang sibuyas ka pa na. Ayan. Ako na mag, ano, maghihiwa ng mga baboy, ha?
Okay po.
Mayroon ako natin ng konting pata. Isasama ko na ito pagluto ng pork humba. Tapos gagamit tayo nitong ribs na baboy. Ayan. So, mag-start tayo magluto ng pork humba. Una ko munang gagawin this time is, isisir muna natin yung mga baboy. So, walang mantika or anything. Sa maliit na kawali, lagay lang natin yan. Papalabasin natin yung sarili niyang mantika. Andito na rin si Tia Julie. Tia Julie, hindi ka na naman nag-apron. Mababasa na naman ang damit mo niyan. Naguhugas na naman si Tia Julie ng walang apron.
Kokonti naman ito.
Lagi mong nakakalimutan tapos kami lagi sinisisi. Hindi ka daw namin binibigyan ng apron. Eh, lagi ka naman namin pinapaalalahanan na
Hindi ako binibigyan ni Ate Rose. <laughs>
oo. Dapat ikaw eh kumuha ng apron pag ikaw, <laughs> para di ka mabasa. <laughs> At eto na, nagmamantika na yung ating baboy. Yan, medyo nag-brown brown na siya. Ayun o. Pumutok na yung mantika niya. So dito tayo mag-gigisa sa, pinag, sa sariling mantika ng baboy. Ah! <laughs> Kaya natin ang sibuyas. Diyan tayo naggigisa sa sariling mantika para mas flavorful. Sabi, sinasabihan ko si ate, si Tia Julie na hindi nag-a-apron. Ako din naman hindi nakapag-apron. <laughs> Puro talsik ng mantika, Ate Rose. Lagyan natin ng paminta. And now, lagyan natin ang ating paboritong select soy sauce. Tansya-tansya lang. Ayan. Pineapple juice. Lagyan din natin ng Sprite. Tubig. Para palambutin pa natin mabuti ang ating uh, baboy. Maglalagay ako ng konting oyster sauce. So, optional to. Kung gusto niyo lagyan, okay. Kung ayaw niyo, okay lang din wala. Yan, and after natin haluin, ito na siya. Takpan na natin at palambutin pa natin mabuti ang baboy for mga thirty to forty minutes. So, habang hinihintay natin lumambot ng baboy, chismis na muna tayo, Ate Rose. Anong iniinom mo?
Ito po, ah, melon.
Habibi, melon, cucumber, napakasarap.
Masarap po, sir.
Marami tatanong, kumusta na raw yung bahay ng lola mo? No update.
Ayun, ah, ginagawa na po nila, sir. Pero yung, opo, nakabili na lahat.
Nabili na yung mga materials, di ba? So, pinadala sa akin ni Ate Rose yung mga pictures. So, nandyan yung mga pictures na pinadala sa akin ni, ha- ni Hubby David. <laughs> Ni Ate Rose para doon sa nabili na yung mga materials. Tapos, pinahalo blocks natin yung apat na layer, no, Ate Rose?
Mm, meron na, sir.
Yan. So, kailan daw mag-start ang trabaho?
Kasi yung ano doon, kinuha ni mama na magpapakyaw nun, sir. Tinatapos lang daw yung ginagawa sa kabila.
Yung, ah, meron ba, merong current uh, project.
Opo.
Sa pagkatapos nun, sa bahay naman ng lola mo.
Pero, opo. Pero kumpleto naman na materyales.
Okay, good.
Nabili na po lahat.
Nabi nila lahat, diba? Okay, good. That's good. At eto na. Tingnan na natin. I-check na natin ang ating baboy. Ayan, medyo malapit na siyang uh, lumapot ang sabaw. Lagyan na natin ng shiitake mushroom. Maglalagyan ko shiitake mushroom. Ayan. Tausi. Ito yung tausi. Kailangan may tausi ang ating humba. Di ba? Lagyan din natin ng banana blossom. Ayan. At eto, naluto na ang ating pork humba. Ayan, luto na yung ating pork humba. Gusto ko yung medyo medyo malapot yung sabaw na ganyan. Ayan. Ate Rose, Lindy, kain na tayo. Nagugutom ako.
Ako din po, sir.
Opo.
Ay, gutom na kayo?
Gutom na din po.
Ayun, ang aga pa, alas singko. Ano, parang mag-alas sais pa lang.
Ulam eh.
Oo.
Kain na tayo.
Sige po.
Sino na kumain dito? Sa aking...
Si Ate Julie po kumuha.
Si Tia Julie, kumain na. O sige, halika, kain tayo.
Opo.
Tikman natin. Let's go. Tawagin mo na si Dawabi, tsaka si J P, baka gusto kumain. So, ito na yung humba natin kakainin. Kami muna ang tatlo ni Ate Rose. Kakain. It. So, dito mga pamangkin ko ngayon, si J P nandyan, tsaka si Wabe. Yan. At narinig nila na kakain kami, kaya kakain na rin yung mga yan, for sure. Ay siya, dagdagan natin itong ulam. Or kumuha na kayo diretso sa kawali. Kaya na tayo, let's eat. Yan, lahat nakakamay. Si Lindy nakakamay. Ate Rose nakakamay. Reyno nakakamay. J P nakakamay pero walang rice. Pamangkin ko din si J P.
Mm, hello po.
At ako, nakakamay din, di ba?
Hello.
Sarap.
Masabi mo, Ate Rose, pag nakakamay?
Magana kumain po.
Mas magana kumain na Lindy.
Opo.
Ayan, o. Oh, tama mga magana kumain.